Pagpapatuloy ng tumitinding bakbakan ng militar kontra Maute Group. 15 ang kumpirmadong binihag ng teroristang grupo.
Tumataas din po ang bilang ng mga nasawi sa gitna ng bakbakan at may mga residenteng hindi pa rin makalikas dahil sa mga nakakalat na sniper ng teroristang grupo.
Patuloy pong nakatutok sa Marawi pati na ibang bahagi ng Mindanao ang buong puwersa ng GMA News. Yan ay habang umiiral pa rin ang batas militar. Unahin natin ang lungsod ng Marawi. Nandun ngayong gabi live si Jun Veneracion. June.
Mike, sa ikaapat na araw ng operasyon dito sa Marawi City ay kinumpirma ng Autonomous Region in Muslim Mindanao na 15 sibilyan ang hawak na bihag ng Maute Group. Nagpapatuloy naman ang military operation pero maingat ang mga sundalo dahil nagkalat ang mga sniper ng Maute Group. Ang pinuputukan ng armored vehicle ay ang pwesto ng mga nagtatagong sniper ng Maute Group sa Marawi City. Panaka-naka naman ang ganti ng mga terorista. Mula sa impapawid, mga helicopter naman ng Air Force ang bumibira. Habang nagkakaputukan, nagmamadali at takot na takot na naglabasan ng ilang residente na 3 araw nang naiipit sa labanan. May mga bata, matanda, at maging isang naka-wheelchair na na-stroke.
Nandun lang kami sa loob eh. Natatakot lang kami.
Ano yan? Ano yung hawak mo na yan?
To para yung magkabilang panig, eh makita nila to. Eh, hindi, baka sakaling alam nilang ano kami, mga civilian, no?
Anong ginagawa niyo yan?
Naiyak nga ako kagabi. Kagabi, sa umaga, nung ano, kahapon. Kahapon, sa umaga, airstrike. Sa hapon naman, sa ground. Tapos sa gabi. Di ko alam kung anong ano yun. Sana po ay peace na ang lahat. Oh, dahil mapirap ang ano, maging ganito.
Sa tala ng Autonomous Region in Muslim Mindanao, 2,000 pamilya ang nasa evacuation center. Hindi pa kasama sa bilang ang mga nakikitira sa mga kamag-anak. 15 naman ang sinasabing hawak na bihag ng Maute Group, sabi ni ARMM Governor Mujiv Hataman.
Tinitiyak namin sa inyo sa abot ng aming makakaya, titiyakin naming masave ang lahat ng mga inosenteng kababayan natin, maging na hostage o kailangang i-rescue.
Apila ng militar sa mga sibilyan, umalis sa mga lugar na merong operasyon. Kapag may lumalapit sa pwesto ng militar, todo alerto ang mga sundalo.
Dahan-dahan ka lang dito, dahan-dahan ka lang.
Pakibukas ng hood sa likod, pakibukas.
Bukas, buksan mo yung likod mo.
Ang kukulit nyo kasi, pinapalikas na kayo, ayaw nyo lumikas.
Ang litratong ito ay kuha ngayong araw. Sila pa rin ang siyam na sibilyan na pinatay ng mga terorista noong Martes. Ni hindi nagbago ang kanilang pwesto mula nang maibalita namin ang sinapit nila. Nangangamoy ng araw ang mga bangkay. Hindi pa rin nare-recover dahil sa patuloy na labanan. Ang na-recover ng militar ay ilang gamit ng Maute na kanilang naiwan sa mga lugar na inokupahan. Nakuha rin ang mga damit na may mantsa ng dugo. Palipat-lipat ng pwesto ang mga terorista. Kaya pinagsabihan na kami ng mga sundalo na lumayo sa lugar na merong operasyon.
Huwag lang kayo magkuhan, sir, no? Magpa-display-display.
Yes, sir.
Kasi yung sniper ng kalaban, nakapurma yung sniper ng kalaban.
Yes, sir.
Mike, may mga unverified report na natanggap ang militar na 5 hanggang 6 na banyaga raw ang kasama sa mga napatay dito sa miyembro ng Maute Group. Sa kabuuan ay 31 yung mga sinasabing terorista na nasawi sa operasyon na ito. 13 naman sa panig ng AFP at PNP. Mike.
Ingat pa rin. Maraming salamat, June Veneracion.
Po ay nagmamatigas pa ang ilang residente sa Marawi na ayaw lumikas sa kabila ng matinding bakbakan sa pagitan ng militar at ng Maute Group. Kanina po, abay kanya-kanyang alisa na sila. Etong problema, wala nang masakyan palabas ng Marawi. Mula rin sa Marawi City, nakatutok live si Emil Sumangil. Emil.
Mel, nagpasya ng lumikas ang ilang pa sa ating mga kababayan matapos na lalong uminit ang bakbakan ng militar at Maute Group.
Ay, sulkanun, sulkanun, baba! Baba!
Kumukuha ng video mula sa third floor ng kanilang bahay ang sibilyang may hawak ng cellphone na ito nang dumagundong ang napakalakas na pagsabog. Kasunod nito, isang makapal na itim na usok ang pumaimbulog sa pinagsabugan malapit sa kung nasaan ang kumukuha ng video. Damang-dama sa video ang takot na nilikha ng pagsabog sa mga nakatira sa bahay.
Sulkanun, sulkanun, baba! Baba!
Dali-dali silang bumaba hanggang sa makarating sa ground floor. Nagsara ng bintana. Hindi pa malinaw sa ngayon kung kaninong panig galing ang pagsabog. Pero kuha ito kahapon sa kainitan ng bakbakan ng militar at Maute Group dito sa Marawi City. Tumagal hanggang hapon ang putukan na umabot pa malapit mismo sa bakod ng kampo ng militar.
Bers! Pwede tayo mag-advance ng kunti dyan.
Yung mga bomba na sa yung mga bomba. Palengke, takot na kami, hindi na kami nakatulog.
Ito ang nagtulak kaninang umaga para sa pamilyang ito na tuluyan ng lisanin ng kanilang bahay.
Sabi nila napapasukin daw ng ISIS tong Kampo Ranao, kaya umalis kami.
Ipagdiriwang sana nila ang Ramadan ng sama-sama. Pero dahil sa sumiklab na gulo, di nila alam ngayon kung paano pa nila ito sasalubungin.
Takot na kami kasi.
Oho, sige po.
Kaya yung bahay namin na baka mabumbahan.
Ang problema, wala na halos masakyan palabas ng Marawi.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Maraming salamat.
Hindi wala. Trabaho lang ito. Sige, sige.
Nagpasya kaming isakay sila sa aming mga sasakyan at maihatid hanggang sakayan. Naipabot namin sa lokal na pamahalaan ang problemang hinaharap ngayon ng mga evacuees.
Meron na ring mga sasakyan na maglilikas sa kanila patungong Iligan o kung saan man ang gusto nilang pupuntahan.
Galing naman sa isa pang source ang video na ito. Makikita rito ang lugar na huling pinosisyonan daw ng Maute Group. May mga roadblock pa sa kalsada, sunog na troso at kung ano-ano ang iniambalang sa daanan.
Mga aso na kibubuling siya.
Ang ilan sa mga inabandonang bahay, sa pilitan na raw pinagbubuksan.
Nakita lang namin doon yung mga radiogram talaga na dalawa pa.
Okay.
Yung isa umaandar pero may nagsasalita, hindi ko na ano eh.
Bukod doon sa mga radyo, ano pa nakita mo?
Yung uniform nila na yung combat talaga na gray at saka blue at yung color.
Okay. So,
nakatapon lang ba?
nasan sila sa palagay mo sa mga oras na ito?
Baka sa ano, sa mga tabing dagat na.
Ayon sa source na nagbigay ng mga litratong ito, may mga menor de edad na kasapi sa Maute Group.
12 years old talaga yung karamihan sa kanila, 13 years old. Bata talaga, nakapistola.
Paano mo nalaman bata?
Kasi nakikita namin eh.
May nakikita tayong maliliit pero hindi ko alam kung ano ang mga edad. Pero ang dapat lang nating tingnan ngayon, meron silang pinupuwersa na isinisama maging bata o matanda paglalaki.
Bukod sa mga ipinangakong sasakyan para sa mga evacuees, gagawin din daw mas sistematiko ang paghatid ng tulong sa mga evacuation center. Mel.
Emil, yung pagkakatuklas ng mga kagamitan ng Maute Group, no, ng mga otoridad, ano ang sinasabi nun? Ano ang pinapahiwatig nun? Na meron silang mga napulot na mga gamit, mga damit, mga armas. Emil.
Actually, ang impormasyon na yan, Mel, ay galing mismo sa mga residente kung saan sinasabing huling pumosisyon itong Maute Group kaninang umaga. Nagkaroon tayo ng pagkakataon para tanungin ang Philippine Army ukol sa impormasyon na yan at sinasabi nilang kumpirmado nga na tama at wasto yung lokasyon ng mga kalaban at ng inilulunsad na military operation.
Aha.
Dito pa rin daw sa sentro ang military operation, yung opensiba nila sa mga susunod pang araw. Mel.
Meron na bang nababanggit kung ilan itong mga kalaban nila? Alam na ba nila? Alam na ba ng mga sundalo natin kung ilan yung kanilang kalaban, Emil?
Mel, walang press briefing na isinagawa ang Philippine Army kanina dito sa Campo Ranao. Nagkaroon lang tayo ng pagkakataon na makapanayam ang ilang kinaukulan mula doon sa lokal na pamahalaan ng Marawi maging ng ARMM. Hindi rin sila nagbigay ng anumang pahayag ukol sa bilang ng Maute Group. Mas maigi raw tanungin ang Philippine Army dito. Mel.
Kaingat kayo, Emil. Maraming salamat sa iyo, Emil Sumangil.
Lala ngayon ng ilang mga tagalungsod ng Zamboanga para yan sa kanilang mga kaanak na naiipit sa bakbakan dyan sa Marawi. Ang ilan daw sa kanila ay nagtago na lang sa kisame sa sobrang takot sa mga teroristang Maute. Mula sa lungsod ng Zamboanga, live po ito at eksklusibo sa pagtutok ni Mark Zambrano. Mark.
Mike, lubos nga ang kaba ng mga pamilya ng mga trabahador na naiipit ngayon sa gulo sa Marawi City. Eksklusibo namin nakausap sa telepono ang pintor na si Michael Casimiro, tiga Barangay San Roque, Zamboanga City, at tumanggap lang ng trabaho sa Marawi City nang biglang sumiklab ang bakbakan doon. Ipit daw siya ngayon sa Marawi at napilitang magtago sa loob ng kisame kabilang ang ilang kasamahan dahil sa takot sa Maute Group na plano na raw pasukin ang kanilang pinagtatago ang gusali.
Ito, kinakabahan pa rin kasi yun nga ang balita eh. Gusto nilang pasukin daw yung City Hall. Gusto nila siguro na gawin yung gaya ng Zamboanga na lagyan ng flag. Yung ganun siguro yung ano nila, pakay. Kasi ang dami kami civilian dito, siguro 40 plus kami dito.
Napaluha naman sa takot si Aleta Esperat dahil naiipit din sa Marawi ang asawang pintor na si Jimmy, ama ng kanilang pitong anak.
Siyempre na ano ako kasi may mga anak ko kami. Ano na lang, wala ko kasi, siya lang kasi ako nagtatrabaho sa amin. Sinong mabubuhay sa amin pag mawala siya?
Simula ngayong araw, ipapatupad na ang No ID, No Entry policy sa buong lungsod ng Zamboanga. At ang mga pantalan katulad nito at lahat ng mga sasakyang pandagat na dumadaan dito ay dumadaan sa masusing inspeksyon. Bago sumakay sa bapor ay dapat magpakita ng ID at ticket. Lahat ng bagahe pinapaamoy sa K9 units.
Ang pwede lang umakyat at saka pumasok sa pier at saka sa barko, no? Yung lang mga may ticket. So lahat yung may ticket, yun ang ina-allow natin na pumasok dito sa pantalan at saka yung may ID.
Sa Barangay Divisoria sa Zamboanga City, isang kahina-hinalang kahon ang natagpuan malapit sa checkpoint at bus terminal. Dinetonate ito ng PNP Bomb Squad.
Blast in place and it turned out to be negative. Karton nga, ano lang yun, packing tape, box wrapped with the packing tape, but wala tayong nakitang laman sa loob. At least na makikita nila yung higpit ng seguridad dito sa Zamboanga City ay hindi basta-basta.
Mike, nakatanggap tayo ng balita no, na itong grupo ni Michael Casimiro, yung nasabi nating nagtago sa Kisame, ay hawak na ngayon ng mga militar. Ang problema ay hindi pa sila mailabas doon sa area na kanilang pinagtataguan kanina dahil nga doon sa mga sniper ng Maute Group na nagkalat doon sa kanilang lugar. At ayon nga sa Western Command dito, ay patuloy nilang tinututukan yung security at control dito sa lugar para nga hindi magkaroon ng spillover mula sa Marawi City. Mike?
Maraming salamat, Mark Zambrano.
Magandang umaga mga kapatid, nandito kami ngayon sa may Pantar Bridge. Ito yung daanan papasok doon sa may Marawi. Nakikita nga doon yung dito. Ngayon na napakahaba na naman ng traffic. Yung pila ng mga sasakyan papasok ng Marawi. Marami doon sa kanila ay nakalikas na raw pero babalik sila ngayon ng Marawi para nga sunduin yung kanilang mga kamag-anak na natitira doon. Marami kasi doon sa mga residente sa Marawi ay medyo tumanggi pa sila nung una na lumikas dahil nga hindi nila akalain na lalala pa yung sitwasyon doon. Sa ngayon, sa pakikipag-usap natin doon sa mga lumilikas, ang sabi nila sa atin ay hindi na raw talaga kaya dahil patuloy pa rin yung opensiba na ginagawa ng militar. Marami daw doon sa mga bahay na nandoon, sira-sira na. Kaya sa takot ng marami, hindi na nila inintay pa yung military vehicle na susundo sa kanila at naglakad na mula Marawi papunta ng Iligan. Ang siste ngayon dito mga kapatid ay kanya-kanya silang hanap ng kanilang mga matutuluyan. Hindi walang sigurado na bahay na matutuluyan yung iba na walang mga kamag-anak sa Iligan. Kaya ang gagawin nila ay makikiusap sila doon sa mga kapwa Muslim na baka po pwedeng tanggapin muna sila. Ito makikita nyo ngayon, ayan no, may mga checkpoints na nandito. So yung mga residente na naglalakad, sisilipin mabuti. Katulad nito, kinakapkapan at tinitignan pang mabuti yung mga bags na dala-dala bago sila payagan na makatawid papasok ng Iligan. Ganyan yung... Sir, kamusta yung sitwasyon doon ngayon?
Ang grabe ang putukan doon, yung mga helicopter, grabe. Yung mga ISIS, nakita namin na binabaril nila yung helicopter, yung mga bahay.
Oh, bakit ngayon lang kayo lilikas? Ilang araw na ho nagkakaputukan doon?
Kaya kami lumikas yung mga bahay namin kasi baka anak, yung mga magnanakaw. Kaya Nag-isip kami, lumikas kami kaya yung bomba na grabing dami.
Hindi na kaya.
Hindi makaya.
Oh, may matutuluyan na ba kayo ngayon doon o wala pang sigurado, maghahanap pa?
Sa aming mga relatives namin doon sa Iligan.
Mga relatives. Oo. Maswerte kayo, meron kayong kamag-anak sa Iligan. Yung iba ho, wala, ano?
Wala, wala.
So, kanya-kanyang hanap.
Kani-kanyang hanap, lahat ng tao sa Marawi City, lahat nag-evacuate. Kasi sobra yung putukan. Grabe. Marami pa doon ng mga may pinatay na pinugutan pa ng ulo.
May pinugutan ng ulo.
Oo.
Sino yung pinugutan ng ulo?
Basta ang mga siyam na yata to.
Eh mga kapatid, narinig po natin, yun ho yung sitwasyon ngayon doon sa Marawi bago lumikas yung marami sa mga residente na natitira pa doon. Ang sinabi nga nila sa atin kanina ay ayaw nila sanang umalis dahil nga natatakot sila na baka may mangyari doon sa kanilang mga gamit, papasok ng mga magnanakaw. Pero sa mga oras na ito, hindi na raw talaga nila kakayanin pa na manatili doon dahil talagang mas malala yung sitwasyon ngayon doon sa kanilang lugar. Ngayon po ay susubukan natin na makapasok ulit doon sa Marawi para masilip natin yung aktual na sitwasyon at magbabalik po tayo mamaya para sa karagdagan pang update.
Marawi City, tahanan ng relihiyong Islam sa probinsya ng Lanao del Sur. Sagana sa biyaya ng kalikasan, napapalibutan ng makapigil hiningang Lake Lanao. Pinagkukunan ng kabuhayan, binuo ng mga anghel ayon sa kanilang alamat. Sa paligid ng Marawi, matatagpuan ang siyudad ng Iligan at Cagayan de Oro sa Hilaga, Pagadian at Zamboanga sa Silangan. Tinatag ang Marawi noong 1907 at unang tinawag na Dansalan. Ang Marawi rin ang may pinakamalaking populasyon sa lahat ng siyudad sa ilalim ng Autonomous Region of Muslim Mindanao. Sa kasalukuyang populasyon nitong 200,000, mahigit 90% ang Muslim. Maranao ang tawag sa kanila. Karamihan ay magsasaka at mangingisda. Pero sa paglipas ng panahon, kinilala na rin ang ilan sa kanila sa larangan ng negosyo, edukasyon at kalakalan.
Marawi is the center of livelihood of finance, the banking, and education of all Maranao living in Lanao del Sur, around 41 municipalities. It's the heart and the brain of Lanao del Sur, Marawi City. And not only that, all Maranaos, like more than around a million Maranaos living outside Marawi City has a relative, a family in Marawi City. That's how important.
Tinatawag ding Summer Capital of the South ang Marawi dahil sa malamig nitong klima. Tahanan din ito ng mga pamosong moske, kabilang na ang King Faisal Mosque na nasa loob ng Mindanao State University, na kilala dahil sa Islamic activism.
So it is the Marawi City that give life, is the backbone, you can see the backbone of the Maranao in terms of education and finance. It's the last refuge for all Maranao, and now it's under, I don't know, military control, we can say, because of the martial law. We do not know what will happen next.
Ang lungsod ng Marawi, kasalukuyang naiipit sa gitna ng hidwaan at bakbakan. Sinusubok pero nananatiling matatag para sa pananampalataya at pamilya. Amelyn Veloso, CNN Philippines.
Babanggit ba yung report ng military sa inyo on the extent of their operations now? Because initially they said 2 to 3 days matatapos na, and now mukhang hindi natin masabi because up to yesterday, up to now.
Basta ang klaro sa amin, nasa clearing operation stage sila ngayon. Kada araw nag improve yung clearing stage nila. May mga area na nakukuha sila. Pero kung ano yung extent nan, hindi ko na rin alam kung gaano kalawak at katibay yung resistance ng mga naandyan. Pero ako, batay sa aking personal na analysis, yung sitwasyon ay pahina ng pahina at ang tingin ko naiipit na rin yung mga kalaban at gusto nang magsilayasan dito.
Pagka sinabi natin naiipit yung mga kalaban, ibig sabihin confined na lang yun, Governor?
Well, ako ang observation ko, kahit marami tayong putok na naririnig, pero sigurado ako, hindi to papayagan ng ating security forces na basta na lang makawala sila.
Gagamit po ba tayo ng mga elders?
Well, actually dyan, yun yung isang pinag-usapan namin nila Gov Bombit, lahat ng potential na stakeholders. Pero ang realidad ngayon, even yung mga elders natin, religious leaders natin ay nasa evacuation centers na rin ang karamihan.
Just for the hostages, sir, how about the hostages?
Well, ang alam ko, merong binubuong team, pero ang tingin ko hindi ako ang proper na makipag-usap sa inyo at pwedeng i-anunsyo ang mga bagay na yan. Pero ang mahalaga, merong efforts. Pero ang pinaka-ultimate objective dito lahat, maging ang security forces, pati yung humanitarian, even yung Provincial Crisis Management Committee, tulad nung nabanggit namin, yung ultimate safety ng lahat ng mga inosente, maging hostage man, o maging dapat i-rescue man yan, or yung dapat handang magsilikas. Yun yung consideration at yun yung tinututukan namin.
Na meron pong hostages.
Actually, kino-confirm naman natin na. In fact, kami meron na kaming information.
Like how many houses are we talking about?
Well, ang sa amin, meron kaming confirmed na listahan na 15 sa Regional Crisis Management Committee at binabato na rin namin dito sa probinsya. At ito yung nagdidiretso doon sa hotline ng regional government.
15?
15 yan.
But meron tayong bine-verify pa na
Kung merong iba doon na walang pangalan, kaya hindi rin namin. Kung meron man tinatawag sa amin, pag hindi namin validated, hindi rin namin kinukwento.
Kumusta si Father
Well, ang tingin ko at this point in time, ang hirap din mag-speculate ng kumusta niya dahil hindi naman makikipag-usap sa akin yung Abu Sayyaf at Maute.
Sir, demands.
So far, wala naman. Ang alam ko, ang magandang kausapin nyo si Bishop dahil merong communication sa kanila. So sa amin, ang tingin ko, hindi makikipag-communicate ang Abu Sayyaf at Maute dahil ang turing nila sa amin, bahagi ng gobyerno at kalaban nila.
But are they cooperating with you? Itong sa part nila Bishop? Kasi syempre, at the end of the day, it's still the government's...
Well, ang point ko, mas maraming makinarya, individual na nais tumulong dito, maging private or government initiative. Ang mahalaga, ang goal natin dito, yung safety ng ating mga kababayan.
Sir, hostages, ano ang pwedeng efforts doon ng regional government?
Okay?
At kung yung hindi naman...
Pwede bang hindi na natin pag-usapan muna ang detalye?
Pero yan ay...
Pagbibigyan nyo na lang kami doon kasi initiative to. Basta ang sinasabi namin sa inyo, tinitiyak namin sa inyo sa abot ng aming makakaya, titiyakin naming masave ang lahat ng mga inosenteng kababayan natin, maging na hostage o kailangang i-rescue.
With the assessment, tatagal po pa ba itong sitwasyon?
Well, ang tingin ko dapat sa security sector na natin itanong kung tatagal o hindi. Kasi nga ang inuulit ko at ang sinasabi ko sa inyo, ang focus namin ngayon yung humanitarian consideration ng ating mga kababayan dahil bukas lalo na ay magsisimula ng Ramadan.
Ramadan bukas. So ano bang ine-expect natin dyan, sir? Are we possibly looking into na mag-give in na itong mga member ng Maute? Kasi
Well, ako ang panawagan ko lahat ng bawat individual, maging residente ng Marawi, lahat ng Muslim leaders, lahat ng sektor, dapat tumindig kami na dapat tapusin namin magkaisa ang problema na to. So kung ako ang panawagan ko sa Maute at sa Abu Sayyaf, kung tunay na Muslim sila at Islam na tunay ang ipinaglalaban nila, dapat hindi nila ginawa to. Dapat kung ano ang basic principle at tenet ng Islam, etong lahat ng ginagawa nila ay kabaliktaran. So dapat bibigyan nila ng pagpapahalaga ang sagradong buwan ng Ramadan na magsisimula na bukas alang-alang sa kanilang mga kababayan.
Sir, may mga minor ba sa hostages?
Salamat. Well, so far wala kami record nun.
Doon sa grupo hinahabol, sir.
Pare, okay na to.
Doon sa grupong hinahabol ng mga sundalo, may minors ba dyan sa Maute Group?
Well, pare, hindi ko naman nakita na actual to kasi kararating ko lang ngayon.
Sa information, Governor.
Well, may nakikita tayong maliliit pero hindi ko alam kung ano ang mga edad. Pero ang dapat lang nating tingnan ngayon, meron silang pinupuwersa na isinisama maging bata o matanda pag lalaki.
Governor, thank you.
Inyo pong napakinggan ang press briefing ni ARMM Governor Mujiv Hataman, ginapuyan sa Lanao del Sur sa Marawi City. At sabi nga niya, marami ng mga families na nasa evacuation centers. Although sabi din niya na marami din dito ay they opted to stay with family at hesitant daw to go to the evacuation centers. At sabi niya, may iba pang hindi nakakalikas ng Marawi. Yung iba ay ayaw pa nilang lumikas at may iba naman voluntaryong gusto na nilang lumikas. At sabi nga ni ARMM Governor, may mga ready vehicles na raw sila and the system is in place para i-evacuate ang mga residente o yung mga residente na gusto nang umalis muna ng Marawi City or pumunta sa mga evacuation centers. At ang assurance ni ARMM Governor Mujiv Hataman na sabi niya, the provincial government at ito nga strives to protect its residents, to ensure their safety, at meron na daw silang proper information and coordination among government officials para nga maibibigay nila ang mga tamang detalye patungkol sa sitwasyon dyan sa Marawi City. At sabi nga din ni ARMM Governor na ang may mga balita na Maute Group members daw are trying to leave the city, and he also confirmed na sabi niya, ang alam daw niya, may 15 hostages pa ang Maute Group, but at the moment wala naman daw ibinibigay na demanda ang Maute Group.